Sa kaliwa't kanang opensiba ng militar laban sa mga grupong kaalyado ng ISIS sa Bangsamoro Region, paano nito nagawang masupil ang grupo ng umano'y bagong emir ng Dawlah Islamiyah sa bansa?
Nagkaroon sila ng parang vacuum of leadership dahil aktibo nga itong grupo ni Bro Sapal na ito. Lumalabas na siya ngayong dineclare.
Abangan sa pagpapatuloy ng espesyal na serye ng Magandang Gabi Pilipinas ang mga ibinunga ng katapangan at kabayanihan ng mga sundalo ng bayan.
Lagi kong sinasabi sa mga ano natin, civilian leaders natin, tulungan kami to identify them, to give us information about their true identity, because the moment we identify this terrorist is the beginning of their end.
Ano ang magiging ambag nito sa patuloy na pagsugpo ng terorismo sa kanlurang Mindanao? Sa kamay ng terorista. Magandang Gabi Pilipinas, February 11, 2024, dito lang sa PTV.